May bahay. May bahay. Dahan, dahan, tayo. Oh. Yung bahay. Patay kalaban. Lah, kalaban. Putik. Lah, lah.
Black Ghost 23.
Hey, what's up mga idol? Welcome to my YouTube channel, Black Ghost 23. So mga idol, no, kanina ang lakas ng ulan, no? Ngayon lang tumila. Kaya doon ako galing kanina. Dito sa taas, meron akong napansin na parang nag-uusap. Narinig ko yung mga boses ng tao dito sa, kaya pumunta ako rito. Siguro parang nandyan yung mga kalaban. Kaya mas mabuti na titingnan natin doon kung sino ba yung nandyan. Yun mga idol, no, kahit umuulan. Sana ay magkita kami nila ni Tikboy, Pau. Dahil kagabi na kontak ko si Pau at Tikboy, sabi nila ito daw bundok na ito, nandun din daw sila. At saka yung si Tikboy, sinusundan daw nila yung kumuha sa pamilya ni Kidlat, no? Kaya tutumbukin natin tong bundok na ito. Oh. Tingnan natin kung hindi pa tayo nawawala. So ngayon, basta kanina dyan sa taas, dyan banda mga idol, oh, meron na akong narinig na nag-uusap. So punta tayo dyan. Tingnan natin. Kaya maghanda na tayo mga idol. Ito. Sana makita ko na yung mga kasama ko. Yan oh. May Marami nag-uusap niya kanina. Parang tingnan ko yun na yung makalaban natin. Sana ay nandyan yung, dahil pag nakita, ang plano ko ngayon, kung nandyan man yung mga ano ni Kidlat, yung pamilya niya, bahala na. Nakabahala na tayo mga idol kasi perwisyo talaga ng mga tao na yan. Kung masawi man tayo, at least makatakbo sila, makaligtas sila. Yun na lang siguro. Dahil parang perwisyo na yung mga tao na yan. Malaki ng perwisyo na ano nila, no. Yan na lang, yun na lang yung decision ko. Pag andyan mga yon, basta makatakbo lang sila. Di na baling maano ako sa makipagbakbakan ako sa kanila. Kung makakita tayo ng binta, patakbuhin na lang natin. Tapos para hindi sila na mahabol, tayo na ang maiwan. Bahala na. Yun na yung ano ko ngayon. Dahil mayroong ano dyan nag-uusap kanina. Yan o. Tayo, tingnan natin. Huwag na natin itong patagalin mga idol. Kasi pag pinatagal natin to, marami pang buhay na masakripisyo sa kagaguhan na ginawa nila. Kaya yun na lang siguro. Por tabla-tabla na lang to. Mga idol, tingnan natin. Oh. Putik. Hirap daanan. Uy. Parang nadaanan ko na to ah, dati. Oh, parang natandaan ko na tong ano to. Parang nadaanan ko na to. Dito tayo naka ano no. Tingnan natin dito, may nag-usap-usap dyan mamay kanina oh. May narinig ako dyan. Oh, bahay. May bahay. Dahan, dahan tayo. Oh. Bahay. Uy, kalaban! Lo! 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 Ano na? Dito.
Nagtago ang mga sniper mga idol oh. Kailangan natin silang harapin mga idol. Hindi tayo papayag na naapihin lang tayo.
Parang nakababa na sila mga idol. Wala na sila dito. Siguro nakababa na sila. Sundan natin mga idol. Nahuli na tayo ng dating. Diyan na kanina. Tingnan natin to. May motor. Tayo. Tingnan natin to. Baka napakababa na sila mga idol. Sundan natin ito. Diyan.
Tingnan natin sa baba, taas, sa taas. Tingnan natin dito. Ay, balik tayo, balik, balik. Natin doon sa ano. Tingnan natin dito mga idol. Saan kaya sila si Tikboy at Pau? Parang nahuli tayo ng dating ba? Kita na kaya sila, no? Tingnan natin dito sa taas. Natin. Oh. Tingnan natin baka. Bida tayo, bida tayo. Saan kaya?
Oh. Dati dito. Aray. Ah, gagi. Oh. Putik. Tudas ba? Tudas. Ah. Shh. Tudas. Ah. Oh. Oh. Go. Oh. Oh. Ah. Tingnan natin ito. Nakikita natin. Saan kaya sila si Pau? Tikboy. Yun o. Di kayo bumaba sila dyan oh. May bahay dyan sa baba oh. Tingnan natin. Magmasid tayo. Baka dinala nilang bihag dyan sa bahay oh. May bahay dyan sa baba oh. Tingnan natin. Baka may lumabas dyan. Saan kaya? Duda ko sa bahay niyan ba? Baka nandyan sa loob. Baka kinulong ng mga dyablo dyan ang bihag na asawa ni ano sa kidlat. Mga idol oh. Magmasid muna tayo mga idol. Baka mayroong lumabas dyan. Sandali. Dahil kung may lumabas dyan, yun naman susunod na lusubin natin oh. Yung bahay na yan oh. Saan kaya yung mga samahan ko? Baka nang Saan kaya Tikboy? Wala pa rin. Nako. Dahan tayo. Baka nandyan lang sa unahan yung mga kalaban natin. Mga idol. Parang yung bahay na yun, oh. Yun yung nakikita ko na dyan dinadala yung ano, yung pamilya ni Kidlat. Diyan. Kaya, maingat tayo. Lingon tayo. Baka may nakasunod sa atin. Mahirap na. Mahirap na maunahan. Kaya maingat na tayo dito. Dito na parte mga idol. Mag-ingat na tayo. Kung sakaling man nandyan talaga. Bahala na mga idol. Tingnan natin. Unahan na lang kami. Oh. Ay. Kita na yung bahay. Oh. Kita na yung bahay. Nandiyan na. Ingat. Maging maingat, ikmat na tayo. Dahan tayo. Dahan tayo. Oh.
Kalaban, no? Nandyan kalaban. Nandyan nga sila. Oh. Hanapan natin. Tingnan natin kung nandyan ba yung bihag. Pag nandyan yung bihag ngayon mga idol, wala tayong magawa. Unahan na lang kami. Pero tingnan muna natin. Parang tahimik. Baka ang iba sa kanila dito na sa ano, sa ground. Kaya tingin-tingin tayo. Yan o, tingnan natin. Lapitan natin konti para malaman natin kung nandyan ba yung mga bihag. Tingnan natin, tingnan natin.
Antayin natin mga idol na lumabas yung bihag. Tingnan muna natin kung lumabas yung bihag. Agad-agad natin sapakan natin agad.